Hello, good evening. Ito na po ang gawa nating Saint Benedict na ang likod po ay Raja Kayo. Ang kahoy po nito, people, ay matibay, Raja Kayong pulahan, mahiwaga ang kahoy na ito, people. At si Saint Benedict ay buhay na buhay na po iyan. Yan ay nagbibigay ng protection sa atin, people. Ang pagbuhay nating Saint Benedict na mga crucifix or mga medallion, Crux Sancti Pater Benedicti lamang ang pagbuhay natin dito. Isang maiksing panalangin, Crux Sancti Pater Benedicti. Ang Crux Sancti Pater Benedicti ay isa din yan sa pambuga para sa mga taong may sapi. Yan lang ibuga mo dyan. Ayos na ayos na yan, mga people. Or mas mabuti kung buo mo na memorize ang dasal nito ni Saint Benedict. Kasi ang bawat salita na dasal ni Saint Benedict ay kinatatakutan ng mga maligno at masasamang tao. Yan na rin ang isa sa aking mga ginagamit pag ako ay nambuga sa mga may sapi o may kulam. Crux Sancti Pater Benedicti. Yan ang isa sa mainam. Kaya lalong-lalo na ito, people. Saint Benedict na ang likod ay may, ito maganda to kasi may butas, nag-iisa lang. Ang bawat pinakita ko sa inyo, people, ay ano lang to, tag isa-isa lang. Dalawa lang to, Bino. Dalawa lang ito.
Yung may
Ito lang po, people. Kung nais ninyo palimusan to, pinapalimusan ko rin naman. PM lang kayo, screenshot. Ang aking Facebook account ay Merly Gonza Pontejos. I-PM ninyo ako sa Facebook account, Merly Gonza Pontejos. Diyan nyo ako i-PM pagka gusto nyo akong makausap o mayroon kayong gustong bilhin. Pinapalimusan ko ang aking mga gamit, people. Maraming salamat.